Hi guys, Happy New Year sa lahat, ano. Uh, sa video ito guys, magsishare tayo ng blessing. Pero bago yan, salamat pala sa inyo, sa inyo, sa suporta nyo, sa panonood nyo sa video natin guys. So yun guys, wala nang maraming intro ito, wala mahabang intro no. Wala na ibang drama. Samahan nyo ko guys, iabot natin yung uh, blessing. Let's go.
So yun guys, dito tayo sa Quezon Ave. Samahan nyo ko dito guys mag-abot. Kung sino man pwede nating abutan dito. Ah. Uh, parang tahimik na, tanghali na kasi. Ano na? Alas diyes, ten thirty. Wala na mga tao dito, wala na yung mga nagtutulak. Yun, mayroong kariton dito. Mayroong kariton tayo nakita, baka mayroon. Wala namang tao. Walang tao. Commonwealth Mart. Dito tayo magbibigay ngayon guys sa Commonwealth. Tayo nang narating natin. Ah.
Tinapay pa boss ah.
Ha? Wala na.
Sinabi.
Okay.
Thank you, boss.
Ah. Tama yan, tama. Ngayon, nagbibinta na ano, yung kariton niya ginagamit pagbinta ng kape, hindi, sigarilyo. Pagkain!
May isang lalaki guys nakatago, nagmuni-muni, may dalang bag.
Ay.
Ah, sir.
Sige, sige, sige.
Sir.
Ingat, ingat, ingat.
At yun guys, bumalik tayo dito sa may circle, tapos pumasok tayo sa may ito, Kalayaan Avenue. Ito ay papuntang Anonas na.
Dalawa. Adobo manok. Ito, oh. Sige, kaunti. Ay, sarap pala yung ulam niya eh.
Binigay lang to, minute lang.
Naka, ano? Ay na pa ako ikot na ikot. Sige. Hapunan na lang yan.
Oo.
Sige, sige. So guys, wala na yun sa plastic, no? Ito na lang sa likod ko. Meron sa likod eh. Kaya bigay natin yan mamaya. Kung makakita pa tayo ng mabibigyan. Woo! Dito tayo sa Kalayaan Avenue guys, sa ano, pumasok tayo sa may, di ba, Elliptical Road, tapos Kalayaan, pumasok tayo dito. May konti tayong pagkain.
Ay, salamat.
Ah, ilan po kayo? Isa lang?
Um, dalawa lang doon, pinabili ko lang ng R C. Salamat ha. Thank you ha.
Ano po?
Salamat.
Ano, ano lang yan, yung adobong manok.
Ah.
Para,
Daming kanin ah.
ah?
Dami ng kanin.
Nagdadalawa.
Ah, salamat.
Para sulit, oh. Sige. Kabila guys, meron dito. Yan. Ah, meron dito. Kumain na pala ito eh.
Ay, kuya. May, kumain na pala kayo. May pagkain sana ako. Hapunan na lang to. Ito. Okay. Hapunan na lang yan para...
Tanghali po.
Ha?
Tanghali ah. Tama na.
Sige po, sige po. Balik tayo sa pwesto. Yun. Isa po. Ah. Ano yan? Pagkain tayo konti. Mamanong. Sige. Sige, sige, sige. Kain muna bago yan gawin. Pira na din yan pag ano na. Sige, sige. Happy New Year. So yun guys, nabigay na natin lahat. Abot-abot lang guys para ano, wala nang marami pang kwento, ano, madami drama-drama, ayaw nang ganun. Kaya kung bigay, bigay lahat. Ah, bigay agad. So yun lang, maraming salamat ulit sa panonood, sa pagsuporta sa ating channel guys. Thank you, thank you.